Nasungkit ng Letran Knights ang kanilang unang kampyonato makalipas ang isang dekada matapos talunin ang San Beda Red Lions sa Do or Die Game three ng N C double A Finals kahapon. Umabot pa sa overtime ang laro bago natapos sa score na eighty-five to eighty-two. Napigilan ng Knights ang hangad ng, uh, na makasaysayang six-peat ng Red Lions. Nakuha ng mga taga-Intramuros ang kanilang ikalabing pitong kampyonato. Pinangalanan Finals M V P ang small but terrible na si Mark Cruz. Si Letran Team Manager Manny Pacquiao nangako ng tigi isandaang libong pisong bonus sa bawat player. Binatikos naman sa social media ang team manager ng San Beda na si Jude Roque matapos sabihin na sinigurado raw ng mga referee na Letran ang magcha-champion sa N C double A.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.